Isa pong maganda at uh, mapagpalang oras sa mga all.
Wow!
Ngayon po ay uh, Martes, uh, March twelve. Pangalawang araw ito ngayon ng uh, Ramadan, no? Kaya Ramadan Kareem sa ating uh, mga Muslim brothers and sisters. Mapag-usapan lang natin ano, itong tungkol sa para yatang bumabalik na mga issue dito sa N A I A. Diba? Parang uh, marami na naman yatang mga problema na nangyayari dyan sa N A I A ngayon. Dahil nung isang araw lamang ay uh, British national naman ang nabiktima. Nako. Para yatang lumuluwag ang N A I A. <laughs> Mahirap yan ha. Ito lamang ay isang paalala sa mga kababayan natin, ano? Lalong-lalo na dun sa mga nagbabakasyon. Diba? At lalo na dun sa may mga kasamang mga ibang lahi. Kasi alam mo naman sa atin, pagka may kasamang ibang lahi, ang uh, dating ay uh, maraming pera. Diba?
Wow!
So, pagkaingatan natin ito, no? May bagong modus. Yun, modus. Nangyari ito sa N A I A nung isang araw lamang. At ang nabiktima ay isang British national at ang kanyang uh, fiancé na Pilipina. So malaking katanungan ito, no? Kung papaano nangyari. Dahil uh, nawala ang kanyang sling bag sa may x-ray machine. Naglaho. Pati, pati na ngayon ang x-ray machine ay uh, sumisimple na.
Oh my god.
At ang uh, paliwanag ng uh, pamunuan nitong uh, N A I A dun sa interview ni uh, uh, Sir Ted Failon, no? Kasi ang katanungan nga naman doon, bakit nakapasok, no? 'Di ba di, di ba pagka papasok ka na sa N A I A, una 'di ba x-ray machine. Pero bago mangyari 'yon, may gwardiya, 'di ba, sa pinaka-entrance. Pagka tayo nga ang nandoon ay parang pinagtatabuyan pa tayo para ipakita lang yung passport, di ba? So ang katanungan diyan, paano nakapasok o paano nakalagpas dun sa gwardiya? Di ba? Ang inaalaw lang na pumasok doon pagkatapos ng gwardiya ay yung talagang pasahero. Di ba? Kasi iniwasan nga yung crowd sa loob at hindi na pinapayagan ang mga humahatid o naghahatid sa kanilang mga mahal sa buhay, no? Na pumasok diyan sa loob. So, yun ang isang katanungan. Paano nakapasok? Kasi ang sinasabi ng pamunuan ng N A I A, sindikato daw. Dahil nakita dun sa C C T V na nagkumpulan at uh, marami sila. So, isang malaking katanungan, paano lumagpas sa gwardiya? So, parang alam na dis ah.
Baka kasabwat yung gwardiya dyan, di ba? Di ba ulitin ko ha, pag tayo nga ay uh, nagbakasyon kunyari at bumalik, aba kay katindi naman ang tanong, ang saan passport mo, di ba? Pagka tayong mga ordinaryong uh, mamamayan, saan passport mo? Ganun kaagad. Papakita mo para makalusot ka sa gwardiya. Ito naman ngayon, yung sindikato nakapasok sa sa loob. So lumagpas sa gwardiya. So ang tanong din doon, pasahero ba sila? So ang sagot ng uh, N A I A, uh, management ng N A I A, hindi pa sigurado at under investigation pa raw. Ay may imbestigan pa kaya nila yan? Di ba? Antindi, ano? Antindi ng uh, nangyayari ngayon at uh, yan ang nagiging issue ngayon at bakit parang bumabalik yata ang mga problema dyan sa N A I A. <laughs> Marami na namang matatakot sa pagbakasyon. Dati-dati yung mga bukas maleta, di ba? Oh, mayroon pa pala nung isang uh, isang linggo yata yun. Nawala ang laman ng uh, bagahe niya sa maleta niya. So, bumabalik nga naman talaga. So, sana naman ay magawa ng uh, paraan ito, no, ng uh, N A I A management. Uh, pang, pampagising yan, pampagising. Ibig sabihin ay uh, lumalaylo ang kanilang uh, pagpapatupad ng kanilang uh, policy and procedure. Uh, di ba?
Oh my God.
So mag-iingat po, ano? Mag-iingat po ang mga nagbabakasyon diyan at uh, baka tayo ay uh, matsambahan itong ano, itong uh, mga sindikato daw ito. So kahit anong gawin mo at dadaan at dadaan ka pa rin diyan, di ba? Eh, lalong-lalo na siguro sa may mga kasamang uh, dayuhan dahil ang tingin nga sa kanila ay uh, maraming pera. Kaya mag-ingat tayo, no? Yan po ang balita ngayon na kumakalat na uli sa Pilipinas at uh, nagbibigay paalala sa lahat ng mga pasahero na maging uh, maingat at maging vigilant sa kanilang mga gamit. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.